Laki po ng ginhawa at saya ang nararamdaman ko ngayon. Mas mapapanatag at makakatulog na po ako ng mas maluwag. With the grant of our demurrer to evidence, which is tantamount to acquittal, that means I am now completely free and vindicated. It's very liberating. At alam niyo naman ito, I respected the rule of law despite the pain and the injustice of it all. I confronted the charges head on, and I went through and endured the whole process. Nagpapasalamat po ako unang-una sa ating mahal na Panginoon for His grace of freedom, permanent or full freedom and vindication, na hinding-hindi niya po ako pinabayaan all throughout my journey and ordeal. Salamat din po sa aking legal team for their hard work and their extraordinary commitment in defending me against these fabricated spurious charges. Salamat din po kay Honorable Judge Gener Gito for his strong sense of justice and fairness. Napakalaki po o malaki pong bahagi ng aking pagkamit ng hustisya ang makalaya ako ng lubusan. Sa aking pamilya, maraming salamat sa pagmamahal at sa inyong lahat na hindi bumitiw for believing in me and in my innocence and in the causes that I've been fighting for. Maraming maraming salamat. Sa taong bayan na tumutok sa mga kaso ko, salamat po. At sabay-sabay pa nating tutukan ang paniniguro na mababayaran ng mga abusado sa kapangyarihan at mga umalipusta sa mga karapatang pantao. At ito po ang message ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte.
Kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs. Maraming pamilya ang naulila. Yung iba nga hindi nga pinatay pero nabubulok naman sila sa mga kulungan dahil sa mali at baluktot na pagpapatupad ng batas. Isa po ako na nakadanas niyan na walang katuturang pagpapakulong. Sa mga sumusuporta po sa akin, huwag po kayong mawawala. Dahil pagkatapos ng 7 taon, mas handa po ako na ituloy ang laban. Let's pray together. Let's work together. Let's fight and win together. Tuloy ang laban.
Ma'am, yung sinasabi niyo po na tuloy ang laban, does this mean that you are going to run for the Senate this 2025?
No, I have no decision yet. What I meant by tuloy ang laban, tuloy ang laban kontra sa injustices and sa oppression. Kaya ang dami nga po mga naging biktima ng injustice and oppression. Yun po ang ibig kong sabihin.
What's next?